Isa ito sa mga pinakamahalagang bagay na kailangan mong maintindihan kung gusto mo talagang magbenta sa Amazon. Panoorin mo to ha, kailangan tapusin mo. Hi! Si Coach Jonel po ito at sa video na ito pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamahalagang bagay na kailangan mong maintindihan kung gusto mo talagang magbenta sa Amazon, lalo na kung gusto mo ng online arbitrage at wholesale. Yon ay tinatawag na buy box or featured offer. Ngayon, kung nandito ka at nagkakamot ka, ano yung buy box na yan? So gumawa rin ako ng video na ito para maintindihan nyo kung ano yung mga basic na parts ng Amazon selling platform, okay? Kung ano yung nakikita ng customer. So panoorin mo yan para maintindihan mo yung mga basics. Pag pumunta ka sa kahit anong product page, okay? So makikita mo na merong parte na ito, okay? So ang tawag ko dito ay buy box or, you know, ang tawag na ngayon ay featured offer. Minsan makikita mo na may subscribe and save, okay? Minsan walang ganyan. Tingnan natin, may iba pa akong example. Okay, kunyari ito, ayan, meron din siya. At meron naman yung mga walang buy box na ganito. So, pag-usapan muna natin ito. So, ano nangyayari dito at bakit ito super mahalagang maintindihan? So, una kasi, kung nag-click yung customer ng add to cart or buy now, ang makakakuha ng sale ay yung seller na nasa buy box. Okay? So, ano yung, ano yung seller na nasa buy box? Ito, makikita niyo siya rito, okay? Ships from Amazon. So, ibig sabihin, F B A siya. And sold by Sheglam. Okay? So, kung sino man yung Sheglam na seller na yan, pag merong nag-click ng add to cart dito, tapos tinuloy niya na binili niya, or clinic niya yung buy now, tapos uh, yan, nabili na niya, nakapagbayad na siya. So, yung napagbentahan, mapupunta kay Sheglam. Okay? At syempre, sa, ano, sa inventory din niya ibabawas yung naibentang product. Gumaway muna tayo dito sa bandang baba para mas maintindihan nyo kung bakit uh, significant yan, okay? So, dito makikita nyo, other sellers on Amazon. Just to be clear, hindi lahat may ganyan, okay? Kunyari, itong product na to, wala kayong makikitang other sellers, di ba? Uh, itong product na to naman, wala rin nakalistang sellers, okay? So, pag may ganyan, ibig sabihin, maraming nagbebenta nitong product na to, okay? Sa Amazon kasi, bawal kang gumawa ng bagong listing. Pag sinabing bagong listing, bagong product page, okay? So, kung ito mismo yung binebenta mo sa Amazon, itong product na to, bawal kang gumawa ng sarili mong offer niyan. As in, bawal. Hindi lang, hindi lang bawal na yung tipong hindi mo siya magagawa or bawal na, you know, pag ginawa mo siya, eh, pagsasabihan ka. Hindi. Bawal yan as in, pag ginawa mo yan at nahuli ka, eh, ita-terminate ka ng Amazon. Okay? So, huwag kayong gagawa ng duplicate listing kasi pag nagkahulihan, dali kayo. Anyways, balik tayo. So, kapag ka ito, itong product na to ay gusto mong ibenta or any other product on Amazon, itong ito, as in itong ito ah, same everything ah, itong ito mismo. Okay? So, lahat ng gusto magbenta nitong product na to, ay dapat na mag-list under the same listing, under dito sa same na product page. So, sixteen sila na merong ganito na gusto nilang ibenta sa Amazon. So, lahat ng sixteen na mga sellers na yon ay nandito. So, hindi to parang yung mga Shopee or Lazada na itong product na to, eh pwedeng magkaroon ng iba-ibang listing from other sellers. So, kunyari may sampung seller nito sa Lazada or Shopee. So, makakita ka malamang ng sampung iba-ibang ano, product page or listing, di ba? Pero sa Amazon, bawal yon. May mga makikita ka pa rin duplicate, you know, may mga matitigas ang ulo, may mga ano, uh, kahit saan naman, <laughs> may mga ano, loko-loko. So ngayon, click naman natin to. Tingnan natin kung ano nangyayari dito, okay? So makikita nyo rito, ayan, ayan si Sheglam, okay? Meron ding Laloba, merong Howie's, uh, Howie's Place, merong uh, Material Things, merong uh, The Blessed Store, Bore Investor. So madami yan, iba-iba, sixteen sila dyan, okay? So yan lahat ng mga iba't ibang sellers na nagbebenta nitong product na ito sa Amazon. Ngayon, again, kagaya na sinabi ko kanina, kapag ka may nag-click ng add to cart dito, okay, or buy now, mapupunta yung napagbentahan dito sa kung sino man yan nandito sa sold by dito. So ang tawag dyan ay the buy box owner. Uh, siguro yung mga ibang ano dyan, ibang uh, teacher. So baka meron sila ibang terms, pero ako buy box owner yung uh, itatawag ko dito, okay? So yan yung buy box owner kasi sila yung uh, nanalo, sila yung you know, nag, nagmay-ari ng buy box ng time na yan. Okay? Ngayon, uh, siguro magtatanong ka, paano yan? Paano nangyari dun sa natitirang fifteen? 'Di ba? Kung si Sheglam yung nandyan sa buy box, so ibig bang sabihin magpapaubos muna siya bago kami makabenta o bago makabenta yung iba? So ang sagot is ano, uh, medyo mix eh. Ganito na lang, okay? So yung buy box ideally ay umiikot, okay? O nadidistribute. So ibig sabihin, pwedeng tignan mo to ngayon, tapos si Sheglam yung seller niyan. Tapos pwedeng tumingin ka ng another time na siguro in one hour or something or the next day or the next week, makikita mo minsan na iba na yung may-ari ng buy box na to. Okay? Iba na yung buy box owner. So, nadidistribute yan. Okay? So, may mga cases na maganda yung buy box distribution. Okay? Pag sinabing buy box distribution, maganda, eh, ibig sabihin, yung buy box eh talagang umiikot sa lahat ng sellers or at least sa karamihan ng mga sellers na nandito. Pero meron ding mga cases na never siyang umiikot. Okay? Meron mga cases na santambak yung sellers, pero isa at isang seller lang yung napupunta sa buy box. Ngayon na na-explain ko yan, di ba? Parang makikita nyo na kapag wala ka sa buy box, baka hindi ka bumenta. Okay, pero ngayon, pwede namang may mag-click dito. Okay, mag-click dyan. Tapos, kunyari, ito yung piliin niya, add to cart. Okay lang yon. So, siya yung makakakuha itong uh, Yorams na to. Okay?
Pero most people don't do that, okay? Most customers won't do that. And to be honest, alam mo yun, most customers sa Amazon, at least sa U S, hindi pa nila alam na merong third-party seller, ni hindi nila pinapansin yan. Ang gagawin nila ng karamihan ng tao, at least, ay mag-add to cart or buy now nang wala na silang pakialam. Okay? Bakit, bakit ka pa pupunta rito, di ba? Sayang oras mo dyan kahit ilang segundo lang. So, ngayon, nagiging mahalaga na mapunta ka sa buy box para makabenta ka. So, kung di ka mapupunta sa buy box, medyo mas maliit yung chance mo na makabenta. So, ngayon, pag-usapan natin yung mga factors kung paano ka mapupunta sa buy box. Ang unang pinakamalaking factor at pinakamadaling i-control sa lahat ng mga factors affecting the buy box ay yung presyo. Isa sa mga factors sa rotation ng buy box ay kung mas mababa yung presyo mo. Kung ikaw yung pinakamababa ang presyo sa lahat ng ibang sellers, eh malamang ikaw yung makakakuha ng buy box. Pero hindi yun ang lahat ha. Meron yung mga times na mas mababa yung presyo mo pero iba pa rin yung makakakuha ng buy box. At dahil dun sa mga data, sa mga observations na yun, dun natin nadidiscover kung bakit maraming mga ibang factors at hindi lang price yung nakaka-affect sa pa-rotation ng buy box, okay? So, punta naman tayo sa second factor. Ang second na known factor na makaka-affect sa pagpunta mo sa buy box or hindi ay kung F B A ka or F B M. Ngayon, kung di mo alam kung ano yung F B A at F B M, uh, tinuro ko kung ano yan dito. Okay? Panoorin mo yan para maintindihan mo kung ano yung F B A at F B M. Okay? So, ngayon, kung F B A ka, mas papaboran ka ng Amazon na mapunta sa buy box kesa kung hindi ka F B A. Bakit? Kasi syempre, gusto ng Amazon na mas mabilis na makuha ng customer yung product. Kasi, alam niyo yan, lahat tayo gusto natin mabilis na nating makuha yung mga binili natin, di ba? Kunyari, umorder ka sa Shopee or Lazada, di ba? Parang, parang pag naghihintay ka ng super tagal dun sa order mo, parang naiinis ka, di ba? Pero pag nakuha mo siya ng mas mabilis, parang ang saya-saya mo. So, syempre, matutuwa ka, tapos o-order ka ulit next time. Mas mabilis na makakarating, mas matutuwa yung customer. So, syempre, si Amazon, yung F B A ang mas papaboran niya kahit na medyo mas mataas yung presyo ng F B A kesa dun sa F B M seller. Ngayon, may mga cases na yung F B M ay nakukuha niya rin yung buy box. And yung mga cases na yun are usually, hindi naman lahat, hindi naman ito lang yung reason, pero usually, makikita mo na sobrang laki ng difference ng presyo niya kumpara dun sa F B A. Okay, na as in significant na malaki na yun, ang gagawin ng Amazon is, you know, kahit siguro maghintay yung customer dito, parang ganon. So, okay lang kasi sobrang makak- makakamura yung customer. So, yun, uh, yun yung mga usual na makikita mo kung bakit F B M yung nasa buy box kahit na may mga F B A sellers.
Ang next na factor na alam natin na nakaka-affect sa buy box rotation ay yung seller health or uh, yung seller performance mo. Dito sa Amazon, hindi lang yung product yung merong reviews at ratings. Okay? Yung ratings ay yung stars, okay? Tapos yung review yung sinusulat na, ah, okay, ang galing-galing nito, maganda to, okay? Hindi lang products yung may ganon, pati seller. So nire-review yan, tapos uh, nire-ratings mo rin yung seller. Okay? So kadalasan pinapaboran din ng Amazon yung mga seller na ano na mas maraming ratings at reviews. Okay? Yung mas marami nang naibenta. Kasi ganito yan eh. Para makakuha ka ng reviews, anong kailangan mong gawin? Kailangan mo makabenta, di ba? So hindi naman lahat ng bumibili eh nagre-review. Ibig sabihin, ang dami-dami mo munang mabebenta bago ka makakuha ng isa man lang na review at rating. Di ba? Isipin nyo lang kayo. Pag nag-order kayo Shopee, Lazada, ilan yung nire-review nyo sa lahat ng mga binibili nyo? Hindi lahat, di ba? Malamang. So, ang hirap-hirap makakuha ng ratings and reviews. So, yung ano na yan, yung ratings and reviews na yan, parang nagiging sort of metric ng age or performance nung ano, nung uh, seller. Kasi kung mas marami silang nabenta, mas marami silang review na nakukuha at mas marami silang rating na nakukuha. At malamang mas matagal na rin sila sa Amazon at malamang mas sinusunod nila yung mga rules ng Amazon, di ba? So yung factor na yun ay fina-factor ng Amazon sa pag-ikot ng buy box. So minsan makakita ka ng ano, mas mataas yung presyo, tapos uh, mas F B A, parang ganyan. Pero minsan mangunguna pa rin yung seller na ano, na yun nga, mas mataas yung presyo na ano na F B M kung minsan dahil yung ratings nila ay sobrang dami. So makikita mo merong mga sellers na parang hundreds of thousands yung ratings nila as in and reviews nila as in. Yung mga yon. Uh, tapos may makikita ka na zero and kung bago ka sa Amazon, uh, malamang ikaw yon. Okay? So makikita mo na kahit na mas mababa yung presyo nung zero, kahit na F B A yung zero or kung pareho silang F B A most of the time, okay? So makikita mo na yung mas maraming reviews and ratings na seller, siya yung napupunta sa buy box. Isa pa sa mga factors na nakaka-affect ng buy box rotation ay yung inventory mo. So pag sinabi kong inventory, yun yung stock levels mo. So kunyari ikaw meron kang uh, tatlo nitong product na to. Tapos may ibang seller na merong isandaan nito. So malaking factor na isandaan yung hawak ng isang seller na yon kumpara sa na tatlo para mas paboran siya ng Amazon. So again, hindi lang yun ang factor, pero makikita natin na kung minsan yun yung factor na mas malaking stock nito eh, kaya ito yung mas pinapaboran ng Amazon. So minsan mas mababa na yung presyo mo, mas malaki yung review count mo, yung rating count mo, pero ibababa ka pa rin kasi kokonti na lang yung stock mo at mas papaboran yung mas maraming stock.
Okay? Ngayong alam mo na lahat ng mga yon, so pagsamasamahin natin para mas maintindihan mo. So para mapunta ka sa buy box at para mas makabenta ka, kailangan yung presyo mo ay maganda. Kailangan maganda yung ratings mo, kailangan marami kang stock. Okay? So ngayon, uh, punta naman tayo sa isang uh, special case. Okay? So ngayon, tignan natin itong product na ito kasi ito, makikita nyo, wala siyang buy box. Ang nakasulat lang, see all buying options. Ano ibig sabihin nito pag nangyayari to? So ibig sabihin yan, walang seller na nagka-qualify para sa buy box. Usually, presyo yan. Okay? Kasi minsan, yung Amazon, may dinedetermine siya na, okay, ito yung gusto naming presyo nito. Okay? Dinedetermine lang nila yan for, ano, hindi ko alam kung ano yung metric nila dyan, pero parang sila, okay, ito dapat yung presyo nito. Parang nag, nagpa-price match sila, parang ganon. So, pag sinabi lang nasa twenty dollars lang dapat ito, dapat yun ang presyo nyo. Okay? Ngayon, uh, syempre, kung lahat kayo mga reseller, minsan imposible na kumita dun sa presyo na gusto ng Amazon. So, syempre, kayo wala kang choice kundi taas mo yung presyo mo kasi pwede mo naman kontrolin yan eh. So, minsan yun ang factor kung bakit ganito na walang qualified sa featured offer. So, see all buying options. Dahil product research series ito, eh isa to sa mga kailangan mong tignan, okay? Umiikot ba yung buy box? So, meron mga tools para makita mo yan, okay? Pero pag-uusapan natin yan sa ibang video, okay? May mga sellers na pag nakita nilang walang buy box na ganyan siya, ini-skip na nila. Pero ako sa opinion ko, minsan this can be a good thing. Bakit? Kasi pag clinic mo yung see all buying options, ilan nakikita mong add to cart? Tatlo, di ba? So, ibig sabihin, may tatlong pwedeng pagpilian yung customer. And hindi naman sila necessarily arranged by price. Eh. Tingnan mo, thirty-one yung nasa taas, twenty-five to, twenty-five to, di ba? So, yung nasa taas, parang affected din to ng mga factors ng buy box, parang ganon. So, usually naka-arrange yan by price, pero hindi palagi, kagaya nito. So, di ba, at least itong tatlong to, may chance silang makabenta ng sabay-sabay na mapipilitan yung customer kung gusto niya talaga tong product na to, na mag-click ng isa sa mga to. So, this can be an advantage uh, basta ano, na-analyze mo yung product ng mabuti na bumebenta siya kahit na wala siyang buy box. Kasi kahit naman ganito, di ba? Kung gusto mo talaga yung product, eh, kiklik mo siya, tapos tingin ka ng ano dito, pagbibilan mo. Di ba? So, hindi siya disadvantage para sa akin. At least sa opinion ko lang yan, ah. So, yun. So, tandaan nyo, isa sa mga pinakamahalagang bagay na kailangan mo i-consider pag nagpa-product research ka ay kung umiikot ba yung buy box ng isang product na gusto mong ibenta. Okay? So, may mga tools para tignan yan at pag-uusapan natin yon sa iba pang mga video. So, for now, ito muna and maraming salamat po. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe at tignan yung mga past videos ko para marami pa kayong matutunan sa pagbebenta sa Amazon. Huwag nyo kalimutang mag-like kung nagustuhan nyo itong video na to at mag-comment kayo kung meron kayong tanong or mga gustong ipagawa na content sa akin. So maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito and see you next video. Bye!